So guys, pauwi na tayo guys galing sa ano, ah, sa ating trabaho guys. Pauwi na tayo sa bahay. Daan muna tayo sa palengke, bili muna tayo ng ano, ah, pangulam ngayong umaga. Tara guys. Yun. Marami tayong gagawin ngayon guys. Ah, da- dahil ano, dahil masilan yung misis natin sa pagbubuntis. Ah, ito ang gagawin natin ngayon. Marami tayong gagawin. Ito te. one hundred four. one ten. Ito te. Kuha tayo ng papaya guys. Lagay natin sa manok na nabili natin. Ito yung papaya guys. So, sabawan natin tong manok. So, lakas ng hangin. So ito guys, sabawan natin to guys, manok. Lagyan natin ng papaya. Oh, hinog na. Pero ilagay pa rin daw natin to. Request ni Missus Balatan muna natin guys. Gusto daw niya hinog. Ito na yung lutuin natin mga idol. Yan. Papayang hinog. Ihalo sa manok. Yan, sinabawang manok.
Lutuin na natin mga idol ating sinabawang manok. Yan. Lutuin na natin. Yan, takpan muna natin. Kuha tayo ng tanglad idol. Ito. Lagay natin sa niluto nating manok na tinula. Ito na yung ating ano mga idol, tinulang manok. Ayan. Kulay orange orange ang ating papaya. Matamis-tamis yan. So, lagyan natin ng konting tubig. Sinabawan. Kulang pa. Dagdagan pa natin ng tubig. Hmm? Sarap. May tanglad. Dagdagan pa natin tubig. Ito na ang ating tinula mga idol. Ating tinulang manok. Yan. Hmm? Orange orange. <laughs>
Yan nga masarap sa tinola eh.
Kain na tayo mga idol. At marami pa tayong gagawin. Yan mga idol. Kain tayo. Oh.
Yan totoong ubo ko.
So, kain tayo mga idol. At marami pa tayong gagawin. Katapos natin kumain idol, maglaba muna tayo. Tapos na tayo magalmusal mga idol. Maglaba muna tayo mga idol. Si busog na tayo. Maglaba muna tayo. <laughs> Tayo tagalaba ngayon mga idol. So ayan yung mga labahan natin idol. Ang dami nating labahan mga idol. Yan. Busin natin yan ngayong araw na to idol, ang ating labahan. Di pa tayo tapos maglaba mga idol. So punta muna tayong school. Maghatid muna tayo ng pagkain ng estudyante mga idol. So tara mga idol.
Halika na, kain na. Mag-hi ka.
Hello.
<laughs> Ah, kain na, kain. Hmm? Mag-hi ka. No. Sabay ka kay Lola. Ha? Tara ako. So, mga idol, tapos na tayo magpakain ng estudyante mga idol. Dito na tayo sa bahay mga idol. So, maraming salamat mga idol. Uh, pa-like, share, and subscribe lang mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol.